Yeah, good morning, good morning sa inyong lahat guys. Ah, ito guys, dito tayo sa bukid ngayon. Tignan natin yung pinapatubigan ko guys. Ito yung pinapatubigan ko ngayon. Ayan guys, oh, yung water pump na kinukuha ko dito sa bukid din. Galing sa kanal, sa irrigation. Ayan. Ayan na guys, yung tunay yung palay na lagi ko pinapakita sa inyo na binablog ko. Ito guys, tignan ko doon sa dulo guys, banda doon lang. Kung okay na yung ano ya guys, pero wala pang tubig guys. Kaumpisa ko pa lang nagpatubig ngayon. Ayan, puntahan ko ngayon yung tubig niya. Ma, meron na din guys, kunti. Ayan, dito yung palay namin guys. Oh. Hirap ng magsasaka guys. Kung hindi ka magsaka, wala kang makain guys. Kaya dito tayo muna sa bukid ngayon. Matapos ng New Year. Ito naman ng ano natin guys. Ah, ginagawa natin dito sa bukid. Yan, dito ako sa bukid ngayon. Kaya tinitignan ko ngayon yung patubig kung may tubig na yun sa dulo guys. Kasi ka, ngayon ko lang kasi binuksan yung patubig ko. Kaya tignan natin kung may tubig na. Doon sa dulo, ganito talaga ang buhay namin dito guys eh. Kung di ka magsikap sa uh, magtanim, wala. Wala ka makain. Kaya ganito. Kaya kailangan kahit paano, magpaano tayo ng ano, tignan natin yung tubig. Yan, parating na lang guys yung tubig dito guys. Nandito na yung tubig guys, parating na. Yan guys, dumadaloy na yung tubig. Papunta dito sa bukid. Ay no, sa ano, sa kabilang bukid na naman. Yan. Yung buhay na dito guys, papatubig. Yan. Ito guys, oh, yung araw, mainit na. Ito pa yung papatubigan ko guys, oh. Madami pa papatubigan ko. Ayan, dami. Hanggang doon sa dulo to guys. Doon sa dulo pa yung papatubigan ko, doon sa dulo. Kaya ayan, dito muna ako at magpapatubig. Yan. Habang ano pa guys, ito yung ano, kabuhayan namin dito. Bukid, kung wala to guys, wala. Hindi ka ano, hirap yung bibili ka pa ng pala, ay, ay bigas. Yan, mahal yung bigas guys, kaya kailangan may kahit na konti lang yung tinataniman mo guys, at least may ano ka, may papagkakuanan. Yan, tinatanggal ko yung mga dikot, yung mga damo guys. Dami din damo kasi ng bureau. Ito pa yung sisip-sip sa palay. Yan, kaya yan, tinatanggal ko. Yan, dami din. May ano, may paisa-isa na damo guys. Yan. Paisa-isa yung damo. Nagaano yung damo. Yan, papunta ko doon. Balikan ko yung ano ko guys, yung water pump kasi nandun sa, sa dulo. Doon sa, sa dulo pa yung water pump. Yan.